Mabilis ang sinigang. Ganito natin guys. Ayan. Ano to guys? Yellowfin to guys. Magtuwa tayo guys para may sabaw ng aking mga estudyante guys. Ang laki guys. Hirap. Ayan. Ay. Ano pala siya guys. Magtuwa tayo guys ng um, ang laki ng yellowfin guys. Sarap to guys, tuwa. Kasi may ano naman kami guys, may gulay kami na ka kagabi. Iinitin ko lang guys, nilagay ko siya sa ref. So ngayon guys, magtutuwa tayo. Unahan na natin to guys. R R! Eh, palihog sa kuwanak, dito nak be, ilabog sa ani dito nak. Dito sa kanal be. Dito sa kuwang para dili lang sa. So, so ayan guys, hiwain natin ito.
Lap, lap, lap. Ah, ati lang pando.
Oh, ang ano guys, ang ito na gagamitin ko. Ang hirap.
Ay, kasi ito na dito sa bro.
Padong, di man maduot na itong kutsilyo lin, matay ko ng style eh. Oh. Ang ano guys, ang alam kung anong ano mo. Hirap guys. Udpod ng among kuan. Eh, anak siguro mo siya. Ano ano to.
Ayan guys. Yung ating ang ano guys, ang puro ng aming kutsilyo guys. Ewan ko. Long! Palong!
Hmm.
Gulpi kasi nga bola sa atong kutsilyo ler. Unsaon man ni oy?
Ibaid ang kuan kanang kanang gamay nga kutsilyo nga kuan ihain.
Na. Hindi pa aning ko ano, ang kahabol.
Ibaid sa ano?
Ano na natin guys kasi
Ibaid sa kuan kanang lababo.
ayan guys. Ano na tayo guys. Yung ano natin. Nalagyan ko guys siya ng tangad guys. Kasi ilalagyan ko siya guys ng gulay para anak, pag nga itong isaksak sa rep nak. Para may pang-ulam tayo guys ng ano. Pinakainito na ko itong nangka. Sabi na sig paypay wala ko kinakuan eh.
Kana tangtang na.
Ha?
Mga tangtang na.
So ngayon guys, lalagyan natin ng asin. Asin guys. So habang nag-iintay tayo guys sa ati, ating ano, ilalagay ko muna ito guys. Ayan guys, ilagay natin. Para yung mga junakis guys, makakain na sila ng agahan. Ano guys, para may para mamaya guys, di na ako magluluto ng tanghalian. Kasi may ano na guys, may ulam na tayo para ano. Eh, guys, kita ganito lang sa amin guys, mga ano lang.
Yung kutsilyo namin guys, iwan ko. Ito nahirapan guys.
one hundred ang kilo sa atong bulis tawag no. Maprito, matuba, mapaksin ng atong bulis tawag. Ah, one hundred ang kilo, singkwenta ang tunga, hindi na putay, budloy, karabalyas, o panit, kiloting madam, one forty ang kilo, para, para lang. Dinatay, budloy, karabalyas, o panit, kiloting madam, one forty ang kilo, no? Ah, one forty ang kilo sa atong budloy, karabalyas, o panit, kiloting madam, hindi na putay, bulis, tawag.
Ayan guys, ayan. Sarap yan guys. Lagyan ko siya guys ng ano, nilagyan ko siya ng ito, lagyan natin ito guys para mas lalo siyang sumarap. Saka, diba guys? Tikman natin guys. Hmm, sarap guys. Super. So ayan guys. So ayan guys, ready to serve na to guys. Ayan. Mm. Ayan, sarap yan. Ayan guys, tingnan mo yung sabaw guys. Talagang nagmamantika siya guys. Talagang mataba siya na isda. Ayan. So ayan guys, ready to serve na to guys. Ayan. Luto na to guys. Ayan, ready to serve na to. Kaya hanggang dito na lang yung vlog ko. Maraming salamat sa nanonood. Sana subscribe. Thank you very much po. Sana hindi kayo magsawa kahit ganito lang yung mga content ko. Hanggang sa next vlog ko. Bye-bye. Don't forget guys, like, comment, share, and subscribe. Thank you for watching.